Hello guys! Ngayon po ay magbubukas ako ng bagong bale, kararating lang nito. Ito ay Bea sixty-five A. Ang laman po nito ay mga blouses at saka long sleeves. Yellow paper po. Ayan, bubuksan ko na. Gumamit nga pala ako ng gunting dito kasi matalas po yung pinakatali niya tsaka matigas. Kailangan po guntingin. Ayan, nasa taas po niya yung yellow paper na kanyang code sixty-five A. Bea sixty-five A. At ang first bunot po natin ay blouse. Ayan, short sleeve na blouse. Checkered. Maganda pa yan. Bago. Bagong-bago. Second bunot, paganda rin. Ayan, parang pa-crop top yun siya. Then third bunot ay khaki na dress na cotton. Ang ganda rin yan guys. Napakaganda. Ayan, fourth bunot natin, blouse din. Short sleeves. At yan, ay napakaganda niyan. Bagong-bago. Sobrang bago pa niyan. Ito naman yung mga na nalabahan na. Ayan, ganyan na siya. Ganyan ko na siya ipopost sa aking store sa Let's Ukay sa Facebook. Ito black. Ayan, ang ganda nito. Ganda ng kulay. Ito good as new. Yan din, good as new. Ito din, good as new. Napakaganda nito, blue. Ito din, good as new. Good as new din yan. Bagong-bago. Ito din, parang ano, uh, inspired siya ng Filipiniana. Ito, ang ganda nito, crop top. Ito din, maganda pa. Blouse, white na white. Ito, branded. Ito din, maganda pa. Ito, maganda. Green. Ito, light blue. Stripes. Bagong-bago yan. Ito din, ang ganda niya. Magaganda po. Halos magaganda po lahat ng laman ng bale na ito. Ito, sobrang ganda ng kulay. Ito din, malilinis po. Malilinis ang laman niyan. At saka makikita mo sa mga sa tela nila na wala pa silang hablot-hablot. Yung hindi sila masyadong gamit. Hindi sila gamit na gamit. Ito, bago pa yan. Yung iba dyan may mga tag pa.
Ayan, karamihan dyan meron pang mga tags, di pa nagagamit. Ito, ang ganda nito. Tsaka karamihan dito ay cotton. Cotton ang tela. Ito yung first bunot natin, cotton ang tela niyan. Maganda pa. Ito, long sleeve. Ito, ang ganda din ito. Silk ang tela niyan. Ito, cotton ang tela niya. Yellow. Ito, napakaganda ang lambot ng tela. Ito naman ay see-through. Kailangan ng inner. Ito, maganda rin siya, cotton. Cotton. Cotton din yan. Ito, cotton din siya. Ito, blouse talaga yung tela niyan. Ito, cotton na black. Bago pa. Cotton din yan. Ito, cotton din yan. Bago pa. Ito din. Bago pa. Cotton din yan. Bago pa. Ito, white. Ito, may tag pa yan. Ito rin, cotton din yan. Ang ganda. Ito din. Ito pang bata yan. Ito rin cotton, cotton stripes. Cotton din yan. Orange. Ito, ang ganda nito. Ito din ang ganda. Ito yung design niya maganda. Ito, may mga design na yan. Ito din. Ito silk yan. Ang ganda. Ito green na cotton. Ang ganda niyan. Ito din cotton din yan. Ito din maganda rin siya. Pang blouse ang tela talaga bagsak. Yan din. Ito hoodie. Cotton. Ito pang blouse talaga. Maganda. Ito light blue siya. Ayan, may mga sleeveless. Long sleeve. Ang ganda niyan. Ito din, large. Large din ito. Medium to large. Ito bago yan. Medium to large. Medium to large. Medium to large. Black. Ito medium lang. White. Ito ang ganda nito. Ang ganda ng tela. Ito din. Ito green. Open ang likod yan. Ito inspired ng ano yan, barong Tagalog. Ayan, ang ganda nito. Off shoulder. Ito crop top siya. Ito ba pabakuna? Maganda rin ito. Ito bago. Bagong bago. Ito din bagong bago. Ito din bagong bago pa. Cotton ang mga tela ng mga yan. Fast Fish ito. Branded.
Ito maganda rin siya. Ito din. Ito stripes na large. Mm, ito ang ganda nito. Ito ano siya, see-through. Kailangan ng inner. Ayan. Magaganda pa ang mga damit na yan. Wala pa, wala pang mga hablot-hablot. Yan ang ganda nun, yung blue na yun. Tsaka itong green. Ito din. Maganda pa niyan. Ito, gustong gusto ko yung kulay niyan. Nakakaputi. Ito din ang ganda pa. Ang gaganda pa. Lalo ito, ang ganda nito. Bago pa. Mga bago pa ang mga yan. Ayan, ang ganda. Ito din, ang ganda ng kulay. Ito din, ang ganda ng, ang ganda niyan, yung tela bagsak. Ito, gray yan. Ito, ang ganda nito.